Oh, lakas ng tagas ng kanyang engine sprocket sa kanyang counter shaft. Okay, malamang oil seal po yan. Yan. Okay guys, yan, kitang-kita naman. Kapag sa engine sprocket po yung may sira yung oil seal, kikita mo yung kanyang uh, chain, ayan, basang-basa, nababasa. Dahil yung oil seal niya dito sa kanyang counter shaft ay bumigay na. Kaya yung uh, chain niya, ayan, oh, basa, oh, pati yung gulong. Punong langis. Okay, ganito lang po yung pagkalas dyan, uh, kakambyo lang natin. Tapos gamit tayo ng T-wrench na ten millimeter. Ito, kakalasin natin ito. Okay. Ano. Tapos balik natin sa neutral. Tagal na yung ano, yan, bunutin natin siya. Ayan, oh. Basang-basa. Ayan po siya, oh. Ayan, oh. Pasok na, parang durog na yung oil seal niya. Okay. Tatanggalin po natin yan gamit yung manipis na kutsilyo at yung screw, flat screw na manipis din. Okay. Ayan. Ayan na. Yan, ito po yung oil seal. Tigas na. Durog. Tapos bago natin ilagay yung oil seal na bago, linisin. Okay guys, yan. Kapag malinis na yan, yung groove na to, okay, pwede na natin ilagay yung oil seal na bago. Ito. Lalagay tayo ng grasa dito. Okay guys, yan. Kapag nagpapasok kami ng uh, oil seal sa counter shaft, dahil matalim yung ngipin ng counter shaft, naglalagay muna kami ng caulking gun dito sa loob ng oil seal para diretsong papasok. Okay, para hindi masugatan yung ating oil seal. Yan. Na. Yan. Okay. Tapos bubunutin na natin to. Yun. Ganun lang po yan. Ito kasi matalim po to. Matalim po kasi yung ngipin niya, masusugatan yung oil seal. Okay. Yan. Yan. Okay, ang gamit ko naman po pantulak ay yung oil seal na sira. Yun ang pantutulak ko sa oil seal para maglapat siya doon sa kanyang groove. Okay guys, ito na. Kapag pasok na yung ating oil seal, papasok na natin yung kanyang engine sprocket. Yun. Spacer. At tapos yung nut. Tapos kapag iigpitan natin, kambyo natin siya ulit para hindi umikot yung engine sprocket. Yan. Yan po.
Okay. Yan. Yan, ganyan lamang po guys. Okay. Thanks for watching. God bless. Bye-bye.